Ano napili mo yang? Ha? Ano napili mo? Mukhang antok ka na.
Diyan muna sa sasakyan, no?
Oh, isa pa. Kuha pa. Ayan sa baba.
Hindi yung kailangan.
Oh, magic sarap daw request ni tatay. Oh.
What's up mga ka-dragon? Ayan, ngayong araw guys, uh, bale papunta kami ng bayan. Uh, follow up check up namin si Indang. So ipapa-check up namin si Indang uli, ipapa-follow up check up namin si Indang kung okay na ba talaga yung kanyang ano, operasyon.
And thank you so much po, uh, Ate Loida and Sir Robert Van Orden. Thank you po.
Ayan, thank you so much po sa pagtulong.
Ayan, gusto lang nilang ipa-follow up check up kung nagatubo pa yung <laughs> kuntil ni ano.
Baka mamaya may nagasarili na.
O, baka kasi tumutubo, gano'n.
<laughs>
Tubo ang labong.
Si Indang guys at si tatay niya nasa bayan na kasi sinundo sila nung bayaw namin. Eh, ano rin kasi yon, mahihiluhin sa sasakyan.
Oh.
Tsaka punuan na rin kami dito at may mga dala pa kaming bata.
Ay, at saka ayaw nila sumakay dito, di ba rin huwag na daw sila magpabayad, dito daw sila magsakay at magsarawas pa pasok pa daw sila. So, yun guys, uh, samahan niyo po ulit kami. Pupunta kay Doc Salcedo.
Ayan guys, andito na si Indang at si tatay ni Indang.
Yay! Si Indang!
Ba, bagong gupit ka kuya.
Welcome back, Indang.
Ba't di niyo niliguan si Indang? Sabi ko maligo. Ah, naligo ba yan?
Nagpan?
Sino nagupit sa'yo? Tingin nga ako yung ano mo. Tara.
Tara Dang!
Bayan na naman Indang ah. Check up day ni Indang.
A few moments later.
Yan o.
Ano? Kain ka na Indang? O, mamili muna kayo ng ano. Mga ka-dragon, nandito na tayo sa, ano, tapos na natin ipa-check up si Indang.
Galing nga si Indang ah. Oo.
So, sabi pala ni Doc ay keloid lang daw yan. Kaya niresitahan siya ng pangpahid para kumipis. Tsaka, ano rin, niresitahan din siya ng vitamins. Good for three months tong vitamins niya. Kaya ipainom mo kuya ha.
Tapos yung ointment niya, umaga tsaka gabi, ipahid nyo lang dito para magkipis yung kanyang ano, peklat.
Mm.
Dun sa, ito oh, ipahid mo dito. Yan.
Okay ka na, Indang?
Ano naman si Indang guys, sa uh, malakas. Malakas pa sa kalabaw, walang sakit.
Lakas pa sa kalabaw.
Di ba yan nagkasakit kuya? Anong ano?
Hindi nilagnat-lagnat yan?
Hindi. O, di ba?
Ang papa mo na, oh. Ay, si papa mo dan, oh.
Papa mo, oh.
Mag-bless ka na kay Papa Dan.
Kiss ka na kay Papa Dan. Pag-kiss. Ano yang yang?
Mag-bless ka na kay Papa Dan.
Sa surot-surot ng mga bata guys. Walang mag-alaga eh. Si J D O tulog.
Thank you.
Yan, kain muna tayo guys at nagutuman yung mag-ama. Atay, tsaka adobo.
Wala mang kutsara yan.
Buti dito guys may sabaw.
Ito mabubusog ka.
Hmm.
Saan na sila ay?
Palit-palit lang yung mga yon. May mga bata nga.
Kain ng kain lang.
Ay, sabaw. Siguro mahilig sa ano, sabaw. Kamis ng karneng baboy eh.
Kaya nga, masarap ang sabaw dito guys. Ang binabalik-balikan na sabaw.
Wow! Para kang nagkain sa ano.
Ano, kanin pa? Only rice yan. Only rice.
Baka di na kayo may ball.
Hmm? Kulang na ito.
Ito pa oh, kanin.
Dami pa doon sa kaldero. Pasayang.
Kain ng kain, Indang.
Hmm, higupin ng sabaw.
Bakit naga-soft drinks ka na? Bawal yan sa bata. Dapat tubig lang. Inumin mo yung sabaw, masarap yan.
Busin niyo yung kanin, oh. Sayang yan, yun, oh.
So ayan guys, ang sabi ni Doc ay keloid lang daw tong ano na to ni Indang, kaya niresitahan siya ng ointment para kumipis daw yung keloid. Tinanong ko si Doc, sabi, Doc, di ba tumutubo yung kanyang kuntel? Ay hindi, ano yan, uh, yung keloid lang yan, kaya kailangan mapahidan daw ng ointment para magkipis.
Tsaka niresitahan niya rin ng vitamin C Indang, good for three months. Painumin mo siya ng ano, vitamins.
No.
Isang kutsara lang yan.
Para alam mo.
Para alam mo.
Painumin mo siya ng
Isang kutsara lang.
Wala kayo.
Isang beses lang yan, kuya, sa isang araw, ha?
Eh, sige nga, pa.
Dagdagan mo.
Sige pa.
Sige. O, yan.
Oh, tama na yan. Oh. Sarap yan, Dang.
Naman, tamis eh.
Sarap yan, Dang.
Tamis.
Lasang pulot.
Bilang asukal.
Parang pulot yan.
Hmm.
Oh, de, para bili tayo ng tinapay.
Kate.
Hindi na.
Bili tayo tinapay.
Ini man.
Ikaw mag-awak ako magsubo.
Bili tayo tinapay mo.
Dala na, ah, dala na, ah, para hindi magal.
Ini man. Uh, tamara sumali kuyang.
Ay, iwanan kita dito sa bayan.
Oh, hindi ka na mag-uwi.
Dala na.
Mata mo na.
Yan.
Lahat, lahat yan. Yan.
Pat, pati ako nagka...
Tapos ito.
Ointment, ganun lang, pahidan lang ng
Ay, ito kuya, may naglabas na konti. E, e ganun mo yung daliri mo.
bago mo ipahidan, kuya, ka ng kamay.
Ganyan na oh. Ganyan mo lang ako sa daliri mo, konti lang.
Kunti lang, ipahid mo dyan sa kanya.
Yan, bago ipahid mo lang dyan lahat sa bukol niya na yan.
Pahid lang daw.
Hindi yan mahapde.
Ay, may iwan sa bayan.
Ay, sige lahat.
Sige, lahat ng may kwan doon.
Dito.
Yan.
Yan.
Oh, wala na.
Umaga.
Ito.
Kuya, umaga at gabi, lagyan mo ha ng pangpahid.
Ito.
Ito, yung ointment. Yung vitamins, isang
Tapos yung vitamin.
Isang
beses lang.
Isang beses lang.
beses sa isang araw.
Yan, nagdikit na tuloy sa damit mo, oh.
Palikot-likot kasi. Hindi naman mahapdi yun eh.
Lagay mo sa bag mo to, kuya.
Kahit dito yung reseta. O, yung
Antayin nyo na lang kami.
Gusto mo ng adobo? Adobong atay? Paborito.
Yang yang. Anong kainin mo, Yang?
Kulang pa ng isaw.
Sarap na kanilang sabaw.
Kanitong giniling? Beef steak, kanino to? Giniling pa.
Akin yung giniling.
Giniling.
My favorite.
Atay.
Yang, asan kaya? <laughs> Naka, ano? Wow! Kagala ka na naman, ha? Dali. Tayo dyan, Dang. Kuha ka ng tinapay mo, dali. Dali dito. Dali dito. Ay, si Indang ba't nahihiya, ay? Dali. Kuha ka ng tinapay. Huwag kang mahiya. Gusto mo to?
Jelly Ace? Hawakan mo. Lagay mo dyan sa basket. Biscuit. Sige, kuha. Saan ang gusto mo? Yan. So, kuha ka pa ng isa. O, isa pa. Kuha pa. Yan sa baba. Ito, ito. Yan. Lagay mo dito. O, magic sarap daw request ni tatay. May bagoong pa kayo, kuya? Bagoong? Meron pa? Oo. Ay pa. O, anong pasalubong mo kay lola mo? Ilagay mo na dyan, oh.
Diyan muna sa sasakyan, no?
Ano napili mo yang? Ha? Ano napili mo? Mukhang antok ka na.
Wala naman na, wala naman sense itong ano.
Ayan, nag-shopping sila ng tsinelas. Mu- mura lang kasi. Eh, magkano dyan?
twenty-five pesos.
twenty-five lang.
Oh, may pambahay na na tsinela.
Sa halagang isang daang pesos, meron ka ng apat na tsinelas.
Apat.
Wow. Yang ito, oh, magsuot ka ng ganyan.
Naku, yung niya kuha natin.
Magkano to dyan?
Pag gusto mo ito, bigyan natin kung kan mo. Sakto dun sa kan mo, oh, tuloy pink, yung pang pasalamat mo.
Hirap guys hanapan. Oh, kalapad ng paa daw, paa ng lalaki.
Ito yung gusto? This one? Saan? Turo mo. Ah, ito. Hindi ka man kasi magkasya sa paa mo.
Si Mami?
Dede daw siya kay mami.
Hindi.
<laughs>
Okay.
Oh.
Mm.
Ano yan niya? Ha? Lolo pa siya? <laughs> Takot. Kamukha ni Tatang? Ha?
Tignan niya kamo, yan na oh. <laughs> Kaya ginabangan niya na naman niya.
Ay, si Santa Claus.
Kaya mo, daan pa si Ganyan.
So, ayan na nga guys. Bale, ito na po yung pinamili namin kahapon. Ah, ito na yung groceries and syempre meron siyang isang fifty kilos na bigas. So, si Indang guys is hindi na sumama at malayo at saka may dala si tatay niya. So, ayan. Ah, thank you so much Ma'am Loida sa binigay niyo po ulit kay Kuya at sa family ni Indang. Ito guys, yung mga laman niyang ano, mga basic na needs nila. Biscuit, mga kape, gatas, tsaka yung mga noodles, dilata.
Dilata. Condiments.
Maraming maraming salamat po ang sa binigay ninyo sa amin, sa pagtulong ninyo sa amin.
Yun. Thank you so much po, Van Orden Family.
Thank you so much, Ma'am Loida. God bless po.
Kay Ma'am Loida at Sir Robert. Ayan, may grocery sila and bigas. Sobrang importante po kasi sa kanila yung bigas, kaya mas marami yung binili nating bigas.
fifty kilos guys tong
Matagal-tagal nilang konsumo yan.
Kuya, baka isang linggo lang to, ubos na.
Hindi, isang buwan niya.
Bigas mo ah.
Isang buwan.
Isang buwan din.
May kasama naman si kuya na ano, magbubuhat nitong ano, bigas tsaka itong grocery.
Pamilya.
Yan, ingat ka kuya.
Thank you.
Oh, lagaan mo si Indang ah.
Ah?
Yung vitamins na ipainom mo, tsaka yung ano, pamahid ah.
Yung pinapahid
Oh.
Hanggang maubos yun, hanggang mag-complete.
sa kanya.
Hmm.